Oh, yan ah. Bakit tayo binabaha? Isang rason yan. Baradong kanal.
Tumulong, bombayin mo ah.
Ayan, marami pa yan. <clears throat> Kaya wag na wag kayo magtatapon ng basura sa kanal. Yan, para kusang dadaloy yung ano natin. Tubig. Galing sa mga bahay-bahay. Ayan, puro na yan mga bato-bato. Burak. Ito, maraming may mga panty pa kanina. Ayan, nakuha na natin yan. Ayan. Hmm. Diba? Sarap pagmasdan. Maagos na yung tubig. Kaya wag na wag magtatapon ng basura sa kanal. Ayan, medyo madami pa to. Kaya tsatsagaan natin. Lang. Huwag magtapon ng basura sa kanal. Ibabalik din kasi sa atin yan eh. Siyempre, kung ano yung ginagawa natin sa paligid, ganoon din ay susukli sa atin. Kagabi, lawang-lawa tayo. Hindi ko naman gawain dati ito eh. Mm. Ano yung mga pagkain na nabubulok. Pag bumara yan, pagkatagalan, nagiging burak. Barado din ang kanal. Yun lang. Konti na lang. Hmm?